Hi, mahal. So, nandito na ako sa malapit sa ticket entrance or ticket booth ng Marble Mountains. So, uh, magdi-drinks muna ako. Avocado shake. Uh, forty thousand Vietnamese dong. So, around ninety to one hundred pesos sa atin. Kasi may parking fee dito. So, instead na magpunta ako sa parking lot na may bayad, dito na lang ako sa cafe umorder. Then, dito ko na iiwan yung bike. So, this is me <laughs> after ten kilometers bike ride na flat <laughs> yung bike. Diyos ko po, ang hirap padyakan. Sobrang ang bigat niya. Buti na lang mabait, may nadaanan akong vulcanizing shop. Tapos, mabait yung nandoon. Hindi ako pinagbayad. <laughs> Nahiya nga ako eh. Pero ayun, so, glowing ako sa pawis. So, after ng hike ko sa Marble Mountains, babalik ako. Tingnan natin kung ano ng estado ko. Love you, mahal. So, hi, mahal ko. All done with my drink. So, mag-register na ako. Then, akyat na ako sa... Oh, sorry. Sa Marble Mountains. Inantok ako sa pagod sa pagpadyak. Ayun. Love you, mahal. Bye. So, I left my bike here in the cafe that I stayed. So now, I'm going to the Marble Mountains. This is the map that I bought together with the entrance ticket. So this map, this map costs fifteen thousand dong. So I now understand why it costs fifteen thousand dong, because it has postcards in it. So now we arrived at the Chua Tam Thai Pagoda. Ang lamig dito. Sarap ng hangin.
Hi, mahal ko! Dito sa left side is yung relaxation area. Dito sa right side ako nanggaling, doon sa Tam Thai Pagoda. And pagka pumasok ka rito sa entrance na to, ayan, yan, yan, ito, uh, mapupunta ka sa dalawang cave, which is yung Hong Nghiem Cave at saka yung unang Hoyen, Hong Nghiem Cave. Then further is yung Huyen Kong Cave. Malamig dun sa loob, so pag mainit-init yung panahon, okay na pumasok dun. At saka, syempre, nagdasal na rin ako ng mga bagay para sa akin at para sa'yo, para sa atin. Love you! Ah, medyo <laughs> napapagod na ako. Walang nagtutulak sa akin, mahal. Kawawa naman ako. <laughs> Char. Kakayanin. Ah, <laughs> walang naghahatak sa akin pataas. Walang nagtutulak sa akin pataas pag pagod na ako. Kasi wala ka dito. Ah, hiningal na ako. Hindi, kaya ko to. Okay, balikan kita pag nandun na ako sa Linh Nam Cave. I love you! Ito na pala yung Linh Nam Cave. <laughs> Akala ko malayo pa. Baka dito. Baka dito yung highest peak. Tignan natin. If maligaw, edi <laughs> balik na lang ulit. Basta may trail, may madadaanan. <laughs> Hello po, mahal ko. Yan, baka naririnig mo na yung <laughs> hingal ko. Medyo hinihingal na ako. So, dito ako nanggaling. Hindi ako naliligaw kasi may nakasalubong na ako sa trail. And dito naman papunta. Siyempre, kakayanin natin. <laughs> I love you! Hello, mahal ko! So, nandito na tayo sa highest peak ng Marble Mountain. Uh, papakita ko lang sa'yo yung view na makikita dito. Dito? <laughs> Dito? <laughs> Dito. Para kahit na hindi kita kasama, nakikita mo yung nakikita ko. Oo, may isa pang peak doon. Pupuntahan ko yun mamaya. Ay, may mga tao doon. Wait, isuzoom in ko.
Ayan. Mamaya dadaan ako dyan. Pero for now, ito ang view na makikita natin. Hindi ko sure kung ano yung mountains na yun. Meron nakalagay dito sa map, pero baka mali yung sabihin ko, so <laughs> hindi ko na lang sasabihin. Sa search ko muna sa Google Maps kung tama ba ang hinala ko kung ano yun. Pero dito naman sa other side ay yung beach. So, dito sa beach na to is yung My Khe, ah, dito natin yung Ba Bien Duoc. Hindi ako nakapag-beach dito, pero sa Hoi An nakapag-beach ako. Okay lang, may beach naman sa Pilipinas. Pero yan, ang ganda ng view dito sa taas. Buti na lang kahit tanghali. Ano oras na? eleven twenty. <laughs> Kahit na eleven twenty na, hindi, um, tutok yung araw. Sana magtuloy-tuloy kasi marami pa akong ikutan dito sa Marble Mountain at magbabike pa ako pabalik. Ayun lang. Highest peak of the Marble Mountain in Da Nang, Vietnam. And My Khe Beach. Hello, mahal ko. So, solo ko yung peak, highest peak ng Marble Mountain. Kaya napaparami <laughs> yung pag-film ko dito. And mainit, pero hindi naman maaraw. Pero tingin ko pagbaba ko mamaya, ah, nakabakat na lalo <laughs> yung relos ko. Ayun, so, oops, oops, oops. Pakita ko lang sa'yo yung view, mahal ko. Bukod sa magandang ako. Char! <laughs> Ayan. Tapos dito yung sa may beach na hindi ko napupuntahan kasi lagi akong late nagigising <laughs> dahil lagi akong late nakakauwi. Ayan po. Next time, kasama na kita, ah. Tsaka si Mama. <laughs> Love you. Pababa na po ako ng highest peak ng Marble Mountain. At dito, nakikita ko kasi yung ilang structures na napuntahan ko before or ilang attractions na napuntahan ko before. So, ituturo ko lang. Okay. Ay, ito yung sa Han River Bridge. Ito, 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 ito. Ay, <laughs> pangit. Ballpen kaya. Yan. Then, ito. Yung nasa gitna, yung curvy-curvy. Eh, wait, wait, wait. Yan. Ayan naman yung Dragon Bridge. So, napuntahan ko yan. May video ako niyan. Sinend ko sa'yo yun, mahal. <laughs> Try ko rin i-compile. And right now, baba na tayo.
Hey, mahal ko. Andito ako sa andito ako sa relaxation area. Water break. Ay, naantok ako sa pagod. So, hindi ko alam ilan pa yung pupuntahan ko. Saan ba yung map? one, two, three, four, five. Oh my God, ang dami pa. <laughs> Nakalima pa lang ako. one, two, three, four, five. six pala, naka six na ako. So, siyam pa yung pupuntahan ko. And kailangan kong makababa by around one thirty, one forty-five at most. Kasi meron akong biyahe papuntang Hue later ng around three forty something. Eh, dapat nandun na daw thirty minutes before. So, babalik pa ako sa hostel, pag-check out, then punta na sa train station. Pero pagod <laughs> oh my God, hindi ko nga alam saan pa ako magla-lunch. Ayun, update lang kita. Love you! Hi, mahal ko. Next stop is Van Thong Cave. <laughs> Hi, mahal. So, next stop natin is Tang Chun Cave. Located, oops! <laughs> Located dito. Ang sarap ng lamig. Ayan. Hmm, sana kasama ko to dito, mahal ko. Next stop is the Linh An Pagoda. Hi, mahal ko! Ito yung Ling Ang Linh An Pagoda. And ang ganda niya. Ang para sa akin, ang serene and ang, ang calming nung ambience dito. At the same time, kahit na nasa tuktok siya, hindi masyadong mainit. So, ito yung area niya. And dito, meron ding view ng city.
Ayan. At malapit din dito yung elevator na pwedeng sakyan pababa. Taray, no? May elevator. <laughs> Ayan yung, dyan yung elevator. Ayan. Dito kasi yung isang area na pwedeng maging entrance papunta dito sa Marble Mountain. Hi, mahal ko. So, nandito ako sa Vong Hai Dai. Um, sea viewpoint siya, sabi dito sa map. Um, meron na lang ako one, two, three, four, apat na hindi napupuntahan. Kaso yung isa mukhang hindi ko na mapupuntahan kasi may entrance doon and I think matatagalan ako. Kaso one oh five na and kailangan makababa na ako ng around one thirty P M para one forty-five, diretso alis na ako kasi baka magpahinga pa ako sa baba. Ayun. So, this is me.
Cái tắc a lờ ca nè, cái bản đồ sắc uh,
After kong dumating dito ng ten A M, ngayon eleven, ay one P M na.
đúng rồi.
So,
Cái sắc a lờ ca bản độ độ lên độ áo lên đó.
lagyan yung ko. Yeah, magpapahangin lang ako dito kasi ang init talaga and shiny na ako and glowing.
Trời ơi.
<laughs> Love you, mahal. Hi, mahal ko! Papunta na ako sa next na viewpoint. Yun na lang siguro yung pupuntahan ko bago ako bumaba talaga doon sa parking kung nasaan yung bike ko. Tapos, babalik na ako sa hostel. Meron pa akong dalawa ata o tatlong hindi napuntahan na, na caves or pagoda. Pero, can't afford ng time. Ah, napadami yung pahinga ko. Hala yung cup ko. <laughs> Girl! <laughs> Okay, na-retrieve ko. Ayun po. So, pababa na ako. Bye! Love you! Andito ako sa peak ng, kung tawagin nila ay Gates of Heaven. So, ito yung view na makikita. Sorry, <laughs> medyo minamadali ko kasi baka malate ako sa train ko. Yan. Tapos, ito yung area. Ah, medyo may kalat. Ah, payong ko yan. Oh, may isa pang daan doon.
Hi, mahal ko! <laughs> Pabalik na ako sa hostel ngayon. Hindi ako nakapag-video kanina kasi kinakausap ako ng mga tao dun sa pagbaba. So, medyo nahiya ako <laughs> mag-video. Pero ngayon, on the way na ako. Pauwi. Tapos punta na akong Hue. Love you! Hello, mahal ko! <laughs> Yes, isa akong Yakult seller for today's video. Um, five kilometers na lang, makakarating na ako sa hostel ko. So, kakagaling ko lang sa supermarket. Ala, <laughs> mo yung pawis ko. Kakagaling ko lang sa grocery para mag-stop over for a while, bumili ng drinks, ng snacks kasi may biyahe ako mamaya. And hindi ko sure if makakabili pa ako ng pagkain kasi medyo na-late ako umalis doon sa Marble Mountain. Ayun, haggard na ako pero <laughs> hello there. I love you. Update kita pagka nakarating na ako sa hostel. Love you! Hello, mahal ko. So, another stopover <laughs> dahil ako'y patay gutom. Char, kasi natatakot ako magutom mamaya sa biyahe. Four hours yung biyahe, tapos wala pa akong lunch. Eh, may nakita akong, uh, actually, siopaw dapat bibilin ko kasi nakita ko may banh mi sila with Coke na combo na nineteen baht. Ay, <laughs> baht? Ba't baht? nineteen dong lang instead of twenty-one dong. So, around forty-five pesos lang ngayon. Ayun. Love you. Bye-bye. Hi, mahal ko! Dahil mahinang nilalang ako, nagtutulak ako ng bike <laughs> sa tulay kasi ang hirap, hindi talaga ito yung bike na ginamit ko before. Naakyat ko na tong tulay na to eh, pero ngayon hindi ko siya kinaya. Ayun, so at least naka-close up ko yung Dragon sa Dragon Bridge. Ito, papakita ko sa'yo. So, ito yung Dragon Bridge dito sa Da Nang na every Saturday and Sunday at nine P M, meron siyang performance in a sense na bumubuga siya ng tubig at saka ng apoy. Then, ito yung Han River. Yun yung Han River Bridge. Yan. Yan, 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 yan. Ayun. Hindi na ako umalis sa hotel kasi nagmamadali ako. Pero right now, nasa Grab bike ako on the way sa train station kasi meron akong biyahe away na three forty-three and sabi <laughs> dapat thirty minutes before nandun na ako and I'm running late. Medyo. Sana hindi pa umalis yung train. Sana. Pero kung umalis, edi G G. Ayun. Bye!
Hi, mahal ko! So, nan-, nandito ako ngayon sa train station. Inaabangan yung, um, biyahe ko. Supposed to be three forty-three P M pero na-delay siya. Na-move ng five twenty P M. So, ang haggard ko na kasi <laughs> this is me after twenty kilometers ng pagbabike, after, uh, three hours ng pagtetrek. Hindi ko masabing hike eh. Pero yun ang, pero sa Marble Mountain yun. And hindi pa ako nagla-lunch, so kakain pa lang ako ngayon. Ayan, yung mami ko. And kahit pa paano ah, maganda yung pwesto ko rito kasi nandun ako sa may charging station. Kakaalis lang siguro ng isang train kasi. So umalis yung mga nandito sa, ano, sa parang waiting area. So nagka-chance ako na makaupo sa magandang pwesto na malamig naman, may saksakan, and may patungan pa akong nakita. Ayun, I love you. So, nandito ako sa area na ngayon para, ano to? The gate for passenger to board. So, doon sa S E twelve, yung, ah, train na sasakyan ko later. And ngayon ay five o'clock na. So, inaabangan na lang namin na dumating yung train. Then, papunta na kaming Hue. Sana may makita pa akong view. Sana. <laughs> Kasi yun yung habol ko. Ayan. Ito yung area. Taray, no? May V I P area pa. Parang ano talaga, no? Airport. First time ko sa, <laughs> first time ko mag-train ng matagal. So, around three to four hours ata yung biyahe. Ayun. Love you! Ay, mahal ko. So, medyo nakapag-freshen up na ako. Um, hindi ako nagkilay ulit. So, tingin ko okay pa naman. Carry pa naman siya. Ang ganda ng pangkilay ko, in fairness. <laughs> So, nag-retouch lang ako ng sunscreen, ng blush, at saka ng lip product kasi kumain ako. Ayun. So, see you later! Update kita pagka nasa train na ako.
For your own safety, please do not cross the track in the station and look at.
Okay, excuse me. twenty-one. Excuse me. Thank you. Excuse me. Thank you. Ay, mahal ko. Naandar na yung train from Da Nang to Hue. Siguro darating doon mga nine, ten, hindi ko sure kasi na-delay nga ng around two hours yung biyahe namin. Supposedly, darating kami doon seven eh. So, ayun. Pero okay lang naman. Charge the experience na dapat agahan. Pero hindi rin eh. Kasi kahit agahan ko kung delay talaga, wala tayong magagawa eh, di ba? Pero, yeah. Sinusulit ko lang yung biyahe. Ini-enjoy ko lang. And, ayun. I love you!
Hi, mahal! Nandito na ako sa Hue Railway Station. So, aalamin ko, hindi ko pa kasi alam kung paano, tsaka hindi ko alam kung may Grab dito. Aalamin ko if paano ako makakapunta sa hostel ko. Yun lang, I love you! Hi, mahal ko. So, medyo maingay dito. Nandito ako ngayon sa Night Walking Street sa may Hue kasi malapit dito yung hostel ko. Um, dito talaga pinili ko na malapit yung hostel para if ever nalalabas ako sa gabi, walking distance lang. So, ayun, ngayon, maglalakad-lakad muna ako habang inaabangan kita makauwi. So, pagka nag-message siya sa akin na pauwi ka na, uwi na rin ako. <laughs> Ayun, bukas sana mag-hike ako, pero baka hindi muna kasi kaka-hike ko lang kanina. Ayun, daming tao dito. <laughs> Love you! Hi, mahal! So, balik muna ako dito sa Night Walking Street kasi ang hanap ko ay cafe pero parang wala masyado sa area na to. So, ikot muna ako rito since malapit lang naman siya sa hostel. Tapos, after ko mag-ikot dito, saka ako hahanap ng coffee shop. Gusto ko sana mag-bike, pero ewan ko. <laughs> Parang ang init dito. Or siguro kasi marami lang nagsismoke sa area na to. Pero yun. Ay nako, ang labo pala ng camera ko kanina, sorry. So baka mahilo ka dun sa quality ng video kanina. Ah, talagang sa gilid-gilid lang sila nainom. Which is cool. Parang alam mo naman ako, mahilig ako tumambay, pero parang hindi ko carry sa ganyan kaingay. <laughs> Tumatanda na ata talaga ako. So around this area yung hostel ko. Di ko na sabihin kung saan for my own safety. <laughs> Siyempre sabihin ko sa'yo.
Diba? Walang coffee shop or any-any. Talagang walwalan dito. Ay, parang coffee shop yung nasa dulo. Tignan ko nga. Sige na, mahal. Maghahanap muna ako ng coffee shop, ha? Love you. Bye! Talk to you later. Hello, mahal ko. <laughs> So, nandito ako sa Binantians, Binantians Coffee. Sa, lagpas lang na konti sa street namin. Pero hindi ako nag-coffee, syempre. Nag-coconut cocoa ako. Ito rin yung in-order ko sa Coke Cafe and mas malakas yung lasa ng coconut nito. So, okay din siya. Gusto ko kasi ng something creamy. Kanina ko pa kinikrave. Pero, nagmamadali kasi ako, diba? <laughs> So, walang oras. Ayun, hindi ako nakapag-dinner. Supposed to be magdi-dinner ako. Pero, di ba nag-dinner na kasi ako sa train. So, hindi ko pa feel kumain. Kaya drinks na lang muna. Ayun lang. I love you. Hi, mahal ko. Ah, <laughs> sarado na yung cafe na pinuntahan ko kanina. Hanggang eleven lang sila. And right now, naghahanap ako ng iba pang cafe. Pero parang puro <laughs> inuman talaga yung nakikita ko dito. Kahit sa Google Maps naghanap ako, ang sinuggest talaga is yung pinuntahan ko kanina. So, paikot-ikot lang ako rito. Nagpapa ten K ng steps, char. <laughs> Gina G yan. Ayun, and medyo naikot ko na yung buong street and yung mga katabing street nito. At sobrang grabe yung nightlife dito compared sa Hoi An. Sa Hoi An, around ten, tahimik na yung ano eh. Tahimik na yung streets. Tapos sa Da Nang, mga ganong oras din or eleven, twelve, tahimik na rin yung streets. Sa Han River, around mga eleven thirty, okay pa. Naghahakot pa ng, um, customers yung mga shop na nandoon. Pero dito, grabe. Mag-alas dose na sobrang lively nung ano, ng crowd. Ayun. Ah, update kita pagka, hindi, actually, baka pauwi na ako. So, i-message na lang kita pag pauwi na ako. And, hindi na ako mag-video siguro doon kasi ang tahimik ng, ng ano, ang tahimik ng lugar namin. Nakakatuwa nga kasi kahit na within the night walking street siya, Um, tahimik siya sa place itself. Unlike dito sa street mismo na grabe, grabe yung crowd, grabe yung ingay, sobrang lively. Ayun, pero ang gaganda ng lugar dito ah. Medyo hindi lang ako interested uminom. Lalo't mag-isa ako, delikado. Ayun. Look, curious ako dun sa iniinom nung katabi ko kanina sa train. Parang matamis yung beer niya. <laughs> Ayun po. Love you, bye-bye! Wait lang, gulo pala ng hair ko. Pero nga pala, kaya pala ako nag-video. Grabe yung init dito, mahal. Ang lagkit, ang lagkit ng init. Hindi na to sa Da Nang, hindi na to sa Hoi An. So, basta ewan ko, grabe yung pawis. Kakaligo ko lang kanina. Ngayon, eh, malagkit na ako. <laughs> Ayan o. Kita ba? Na kumikinang na yung braso ko. Grabe yung karaoke, oh. <laughs> Bye! Love you! Hi, mahal ko. So, andito na ako sa lobby ng hostel or restaurant ng hostel. And, uh, paakyat na ako pero magpapaalam na ako sa'yo bago ako umakyat kasi natutulog na rin yung mga tao. So, hindi na kita makausap pag akyat ko doon. Pero, kung after ko maligo, uh, nakauwi ka na, pwede ba tayo mag-call? Ayun, maligo muna ulit ako. Naligo na ako kanina pero sa sobrang init gusto ko ulit maligo. Maliligo muna ako, then magpe-prep sa pagtulog, and abangan ka hanggat kaya ko. God bless po sa O R niyo ngayon. I love you. Good night.